Ayan, putang ina kayo ngayon, putang ina mo. Ha? Eto ngayon, putang ina nyo, pagbabanatan ko kayo, ha? Ayan po, Lord. Sana po, tanggap niyo po sa langit sa sa Patawarin niyo po ang kanilang kayabangan. Ayan, kanilang mga kasalanan, hindi po nila alam ang kanilang ginagawa. Lord, sana po, uminom po sila ng maayos sa kanila pong kilalagyan. May rest in peace. Ayan. Kasi po, na mga nakikinig dito, ipanalangin niyo po. Ipanalangin niyo po ang pagkamatay. Ipanalangin niyo po ang pagkamatay na dalawa. Si Kotong at si Ouch. Ayan. Ang mga nuknukan po ng yabang ng mga napahiya. Ayan. At ito po ang isang banat, mga putang ina nyo. Ha? Bwaka ng ina mong putang ina mong ouch kang kaputa-putahan ka ng putang ina mong hindot ka. Putang ina mo! Isa kang bobong putang ina mong nuknukan ng tangang putang ina mo! Ha? Ah, putang ina mo, baon kang putang ina mo. Hanggang ngayon ka ng putang ina mo. Asa na yung mas mong putang ina mo? Sige, mas, putang ina. Bwaka ng ina mong putang ina mo! Ha? Tang ina mo! Ah, tama na.